Sa bawat yugto ng ating kasaysayan, may mga bayani na nag-alay ng lahat para sa bayan. Isa sa kanila si Benigno Ninoy Aquino Junior
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Isinilang bilang anak ng isang pamilyang politikal, lumaki na may pangarap at namatay na isang martir. Ngunit higit sa lahat, siya ay isang Pilipinong naniniwala na ang kanyang kapwa ay the Filipino is worth dying for. Ipinanganak noong Nobyembre twenty-seven, nineteen thirty-two sa Concepcion, Tarlac. Ang kanyang ama, si Benigno Aquino Senior, ay naging prominenteng politiko noong panahon ng Hapon at nagsilbing miyembro ng Japanese-sponsored government. Dahil dito, dinala rin ni Ninoy ang bigat ng apelyidong Aquino, isang pangalan na minsan ay kinutya, ngunit kalaunan ay pinapurihan. Mula pagkabata, nakitaan na siya ng katalinuhan at pangarap na maglingkod sa bayan. Noong labing pitong anyos, naging war correspondent siya sa Korean War. Dito nakita niya ang kalupitan ng digmaan at nakapanayam pa ang ilang world leaders tulad ni General Douglas MacArthur. Ito ang nagbukas sa kanyang mata na ang tunay na laban ay hindi lang sa larangan ng digmaan, kundi sa pagtatanggol ng karapatan ng tao. Pagbalik sa Pilipinas, pumasok si Ninoy sa politika. Noong nineteen fifty-five, sa edad na dalawampu't dalawa, nahalal siya bilang alkalde ng Concepcion, Tarlac, ang pinakabatang mayor sa buong bansa noong panahong iyon. Makalipas lamang ang limang taon, siya ay naging pinakabatang gobernador ng Tarlac. Dito ipinapakita ni Ninoy ang kakaibang estilo ng pamamahala, malapit sa tao, mabilis kumilos, at hindi natatakot humarap sa malalaking isyu. Noong nineteen sixty-seven, sa edad na thirty-four, nahalal si Ninoy bilang pinakabatang senador ng Pilipinas. Kilala siya sa matatalas na privilege speeches, lalo na ang paglalantad ng tinatawag niyang Oplan Sagittarius, ang lihim na plano ng Administrasyong Marcos para magdeklara ng martial law. Noong Setyembre twenty-one, nineteen seventy-two, idineklara ni Marcos ang batas militar. Unang-una sa listahan ng mga ipapadakip si Ninoy Aquino.
Inakusahan siyang kasabwat ng mga komunista at pinagbibintangang nananabutahe sa gobyerno. Pitong taon siyang nakulong, walang paglilitis, walang kalayaan. Habang nakakulong, nagsulat si Ninoy ng mga talumpati, mga tula at mga pahayag ng pananampalataya. Sa loob ng silda, natutunan niyang yakapin ang pananampalatayang Katoliko at araw-araw siya'y nagdarasal at nagbabasa ng Biblia. Dito rin nabuo ang kanyang matibay na paninindigan na The Filipino is worth dying for. Bilang protesta, nagsagawa si Ninoy ng hunger strike na tumagal ng apat na pung araw. Halos ikamatay niya ito. Ngunit pinatunayan niyang handa siyang isugal ang sariling buhay alang-alang sa kalayaan. Ilang taon pa ang lumipas, nagkaroon siya ng atake sa puso at kinakailangang operahan sa puso sa Amerika. Dito siya pansamantalang pinayagan ni Marcos na magpagamot. Noong nineteen eighty, kasama ang kanyang pamilya, naninirahan si Ninoy sa Boston, Massachusetts. Dito, sandaling nararanasan ng kanyang pamilya ang normal na pamumuhay. Malayo sa takot, malayo sa batas militar. Ngunit kahit nasa Amerika, hindi tumigil si Ninoy sa pakikipaglaban. Nagbibigay siya ng mga talumpati laban sa diktadura. Kinakausap ang mga leader sa Amerika at patuloy na nag-organisa ng oposisyon. Taong nineteen eighty-three, naramdaman ni Ninoy na humina na ang diktadura ni Marcos dahil sa krisis pang-ekonomiya at paglakas ng galit ng bayan. Alam niyang kailangan niyang bumalik kahit ang kapalit ay ang kanyang buhay. Sa kanyang huling panayam bago umuwi, sinabi niya, "I have to suffer with my people. The Filipino is worth dying for." Noong Agosto twenty-one, nineteen eighty-three, dumating si Ninoy sa Pilipinas sakay sa China Airlines. Habang siya'y pababa ng eroplano, pinaputukan siya at bumagsak sa tarmac ng Manila International Airport. Patay si Ninoy, isang trahedya na nagpagising sa bayan. Ang kanyang pagkamatay ang naging hudyat ng pagkakaisa ng milyon-milyong Pilipino laban sa diktadura. Sa kanyang libing, mahigit dalawang milyong Pilipino ang dumalo. Hindi na napigilan ang pag-alsa ng damdamin ng sambayanan.
At tatlong taon matapos siyang paslangin, sumiklab ang EDSA People Power Revolution na nagpatalsik kay Marcos at nagluklok sa kanyang asawa si Cory Aquino bilang unang babaeng pangulo ng Pilipinas. Ang pangalan ni Ninoy ay hindi lamang nakaukit sa kasaysayan. Nanatili itong paalaala na ang kalayaan at demokrasya ay bunga ng sakripisyo. Ang paliparan kung saan siya pinaslang ay ipinangalan sa kanya, Ninoy Aquino International Airport, isang simbolo ng kanyang pamana. Si Ninoy Aquino ay hindi lamang isang politiko. Siya ay isang martir ng demokrasya. Isang taong handang isakripisyo ang lahat para sa bayan. At hanggang ngayon, nananatiling buhay ang kanyang mga salita. The Filipino is worth dying for. Mga ka-Ed'Ox, kung babalikan natin ang kwento ni Ninoy Aquino, malinaw na hindi siya isang perpektong tao. May kahinaan, may pagkakamali, at may pinagmulan ng pribilehiyo. Ngunit sa huli, pinili niyang ialay ang lahat, pati ang sariling buhay, hindi para sa pansariling ambisyon, kundi para sa bayan. Sa panahong iyon, kaya niyang mamuhay ng tahimik sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Ngunit bumalik siya sa Pilipinas dahil alam niyang ang tunay na leader ay hindi lumalayo sa sakripisyo. Handa siyang maghirap, handa siyang mamatay para lamang makapiling ang kanyang mga kababayan sa kanilang pakikibaka. Ngayon, sa panahon natin, napakahalaga ng ganitong klase ng pamumuno sa Senado, sa Kongreso, at sa iba pang sangay ng gobyerno. Ang hamon ay hindi ang magpayaman, hindi ang magpanatili ng kapangyarihan, kundi ang tumindig para sa taumbayan. Ang leader na tunay na dapat tularan ay yaong may tapang magsabi ng katotohanan kahit mahirap, yaong inuuna ang interes ng mamamayan kaysa pansariling kapakanan, at yaong handang magsakripisyo ng ginhawa para sa katarungan. Ang aral mula kay Ninoy ay malinaw. Ang tunay na lakas ng isang leader ay nasusukat sa kanyang kakayahang magsakripisyo para sa iba.
Sa ating mga senador at mambabatas ngayon, sana'y tandaan ninyo, hindi kayo nahalal para maglingkod sa sarili. Kayo'y nahalal para tumayo para sa bayan, para ipagtanggol ang mahihirap, para ipaglaban ang katotohanan. At kung sakali mang kayo'y pagod na o natutuksong piliin ang pangsarili, balikan ninyo ang kwento ni Ninoy Aquino. Sapagkat tulad ng kanyang paalala, the Filipino is worth dying for. Ngayong panahon, sa gitna ng mga isyu sa politika at pagkahahati-hati ng interest, may nakikita pa ba tayong leader sa Senado na katulad ni Ninoy Aquino? Handang magsakripisyo ng lahat alang-alang sa bayan, hindi para sa sarili? Sa tingin mo, sino sa mga kasalukuyang senador ang maihalintulad kay Ninoy at bakit? O baka naman wala na at kailangan nating maghintay ng bagong henerasyon ng mga leader na handang mag-alay ng sarili para sa taong bayan. Ibahagi ang inyong sagot at saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!